What's up mga kaibigan? Tayo ay babalik sa another YouTube video. At ngayon maglalaro tayo ng napakalupit na Grow a Garden. As you can see, um, uh, hindi ito yung first time kong maglalaro ng laro na to. Kasi andito yung main account ko ito, kalaro natin siya. Pero yung ano, ang gagawin ko guys, syempre, medyo mayaman na ako dito sa main account ko. Kaya ang gagawin natin, bawal tayong uh, manghingi sa main account or bawal tayo bigyan ng main account ko. Kasi yun yung challenge natin or yun yung gagawin natin. Bawal tayo manghingi sa ating main account. Okay? So, yun. So, meron tayo dito twenty ano, shekels. Bibili tayo ng, ma ng mga maangas na ano, maangas na seeds. Itong carrot. Bili tayo ng mali tayo niyan. Punta tayo sa garden. I-plant natin to. Yan. Yun. Check na natin kung ano yung seed. May bamboo. Nice one. Maganda yan kapag beginner kayo. So, i-ano nyo yan. I-spam nyo lang yan guys kapag marami, kapag ano, konti pa lang pera nyo, ganun. Mabilis kayo magpapera basta meron kayong bamboo. Pero kasi ang ginamit ko ano eh, friendship method. Okay, so ito, tumubo na sila. I-ano na natin, kunin na natin. So, ibenta na natin dito, ayan, kay Steven. So, natin inventory natin, yan. Meron tayong eighty shekels. At meron tayong ten percent boost, kaya naging ninety-one. Okay, nice one. So, ang goal natin dito ay, wait lang, bumili nito, ito yung goal natin muna. Ito tayo strawberry. Okay, okay, wala na tayong pera. So, ang goal natin dito ay yumaman. Magkaroon ng maangas na maangas na pets. Ito dapat matalo natin tong main account ko. Yan yung angas niya, no. Meron tayo dito mga moon melons. Yun, no, may merong mga maangas na mutations. Magplant. Okay, yun. Ito. Pam, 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 pam. Yan. Natin yung shop kung ano meron dito. Kasi hindi ko pa ito nakikita. Okay. Meron ng mga ano ngayon, limited item si Jandel. Ay, ito, may libreng pera.
Ayun, bili tayo ng, ay, bili tayo ng mga seeds. Strawberry na kasi bumabalik naman pera natin dito eh. Hmm. We sell. How much we get? How much did we get? Yun, no? one seventy. Bili na tayo carrots. Bili muna tayo ng mga ito, ng strawberry. Carrots ulit. Kasi tayo tayo stocks. eleven seconds, mabilis na lang yan. Ayaw, diba? Ayan. Ay, nawala nga. Wow! Okay. Okay, one hundred. Medyo, medyo bumibilis ang ating progress. Not at all, pero we're getting there. Hmm. Tingnan na meron tayo dito na maganda. Blueberry. Wala, wala pa tayong blueberry eh. Kasi four hundred seconds yun. Hindi pa tayo nagkaka four hundred seconds. Tapos ito dito, yung mga gears at saka ano. Ba't wala yung gears? Uy, yun oh! Sheesh! Tingnan tayo ng ano, maangas na pet. Ay, na maangas na pet. Maangas na seed. Carrots nga lang, pero mala-, mahalaga na yan, mahalaga na yan. Tingnan natin itong mga to. Para pumaldo. Uy, two hundred. May two seventy na tayo, guys. Okay. Wala na akong mabibili. Hintayin na lang tayo ulit ng stock. Yun na yun. Ang laki oh. Uy, magpo-pollinate pa siya. Yun oh. Pero feeling ko hindi ko muna kukunin itong mga pollinated natin. Kasi, kailangan natin ito dun sa quest.
Kaya yung ito munang mga, oh, ano ba yan, Apple? Ito munang mga hindi importante kukunin natin. Okay, meron na tayong four hundred para mabili tong, ay, five hundred sixty-four para mabili tong blueberry seed. So, yeah, bilhin na natin to. Lagay tayo dyan. Yan. Hmm. Ito pollinate mo pre next. So, ito yung malaki oh. Ulit-ulit lang to. May five hundred. May seven hundred twenty-three na tayo. Bili tayo ng blueberry. At nag-restock na siya. Bili natin sila ulit. At wala na akong pera pala. Pag lumabas yung next event, dapat mayaman na tayo. Meron tayo, or meron na tayong pwedeng ilagay dun sa machine. Dito, meron na tayong pwedeng ilagay dito. Para ano, yumaman din si Onet. <laughs> Sila ulit tayo. Ilan makuha natin? five hundred!
Bigyan ng Jackie Chan!
Bili natin to. Bili natin yan. Wala nang stock. eight hundred oh. Pag-ipunan natin tong kamatis. Yan, kamatis. Pag-ipunan natin yan. Blueberry dito ulit. Ay, may tumubo na. Ay, nakuha ko! Ipal. Ilan makuha natin? Medyo naglag ako. eight hundred.
Bigyan ng Jackie Chan!
Kaya tayo bumili ng kamatis. Diba? Progress lang. Progress. Yan. Tsaka last week lang, ganito lang din itsura nung ano ko. Nung farm ko. Yeah. Mas ginamit ko nga yung friendship method kaya mabilis lang gumanyan yung farm ko. Kailangan natin ng pera. Yun, bili tayo ng prutas. Ay, oo, ng seed muna bago magkaroon ng prutas. Or ng plant. Ayun, oh, na-sold out ko siya, oh. Nice, ano.
Natin lagay sa sulok yan. Tapos kayong kamatis dito siya ulit. Yan. Spam lang ulit tayo ng ano, ganito. Sell ulit. May may starter pack. Starter pack oh. ninety-nine Robux. Apple seed. Tapos, two thousand shekels. Hindi siya worth it. Kasi kaya mo naman kumuha ng ano, ng two thousand shekels ng mabilisan. Tapos yung apple seed, three thousand two hundred lang yan. Kaya nyo makuha yan ng mabilisan. Oh, laging umuulan ah. Kinakaya nyo ba yung Pilipinas? Uy, laki oh. Apat yan, ang laki oh. Apat ba yun na malaki o isa lang? Uy, ang laki, grabe nga. Isa nga lang siya. Ang laki niya par.
Nice.
Ilan makukuha natin? Uy, one thousand two hundred. Ay, one thousand two hundred. one thousand seven hundred thirteen.
A few moments later.
Tingnan natin kung magkano to. seven hundred seventy-two na.
<laughs> Yeah, boy.
Harvest na lang natin. Tapos ulit natin. Ilan ang makukuha ni Eldrich? Okay.
Bigyan ng Jackie Chan!
Nice.
Ito. Ay, hindi. Hindi ko pa pwede bilhin. Sayang. Wait lang. Bigyan mo ako ng five hundred. Sana may bamboo para bumili tayo ng kahit dalawa lang. Oh, walang bamboo. Well, tingnan natin kung ilan ibibigay. three thousand. Very nice.
Nice.
Ay, may rainbow. What?
Oh my God! Wow!
Tingnan natin kung magkano tong strawberry natin. Yun yung rainbow. Colorful fruits. No?
one thousand. Oh, pwede na yun. Ay, check natin kung ano yung stock ulit kasi nag-refresh na siya. Meron tayong fifteen thousand. Uy, corn. Apat na corn. Yun oh. Bilhin natin to. Ay, is-, tatlo lang. Okay na yun. Or pwede natin gawin apat. Ito dito. Isang harvest lang ulit. Ay, nakuha na natin. Magkano ang bibigay? Nakuha na naman ng four hundred. Ayun, no, one thousand five hundred. Seeds, seeds, seeds. Bigyan natin yung bamboo ulit. Oo, di ba? Meron tayong apat na bamboo. Tapos may strawberry seed pa tayong nakuha. Apakaangas. Eh, may rainbow na blueberry. Magkano kaya ito? Baklang blueberry. How much is you? nine hundred. Not bad, not bad. Sana mga two thousand makuha natin. At three thousand ang ibinigay. Napakabait mo, sir. Kunin natin tong bamboo natin. Garden, para mas mabilis tayo makapunta sa strawberry. Siguro, dahil sa bamboo, meron tayong mga five thousand. Oh, twenty-five!
Boom! Bukin na ina mo, Baldo!
Ayan, binibili ko na lang lahat. Eh. Sabi sa inyo, basta may bamboo, papaldo. Yan. Quote natin. Basta may bamboo, papaldo. Siguro maglagay tayo dito montage, ano. Tataw-, ano tawag natin dito, ano? Magtanim ay hindi biro montage.
Magtanim ay di biro, maghapong nakayuko, di naman makatayo, di naman makaupo. Braso ko'y namamanhid, baywang ko'y nangangawit, binti ko'y namimintig sa pagkababad sa tubig. Sa umaga paggising, ang lahat iisipin, kung saan may patanim, may masarap na pagkain. Braso ko'y namamanhid, baywang ko'y nangangawit, binti ko'y namimintik sa pagkababad sa tubig. Halina, halina mga kaliyag, tayo'y magsipag unat-unat, magpanibago tayo ng lakas.
seven K, not bad, not bad.
Ay, sayang walang orange tulip. Bamboo, ay wala din. Pangat yung stock, L L stock, L stock. Ngayon, try, try natin bumili ng pet. Bumili tayo siguro dalawa. three million, oh, mahal. Garden. Gano'n kaya katagal? ten minutes, okay. I think this is mo this is it muna for this video. Sana mag sana nagustuhan niyo tong video na to, at kung nagustuhan niyo, sana mag-like kayo at mag-subscribe. I-share niyo na to sa mga kaibigan niyo, tropa niyo, at mga kabardagulan niyo, no? So, yun lamang. Sana nag-enjoy kayo. Peace out.
Dooby dooby dap dap, dooby dooby dap dap, dooby dooby dap dap, dooby dooby dip dip, dooby dooby dap dap da dap da dap dip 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 dip. Daba dooby dooby dap dooby dap dooby dap dip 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 dip. Sabi ng jeep, sabi ng jeep, sabi ng pip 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 pip.